Isa pong Pilipino sa Ontario ang dumulog sa Omni News matapos umanong maloko ng kasosyo sa negosyo. Nakumbinsi umana siyang ipagamit ang pera sa home buyers na nangangailangan ng pondo para sa closing fees ng binibili nilang property. Pinangakuan din umanong siya ng malaking interes. Pero ang retirement savings na ipinahiram ng biktima, hindi na po naibalik. Ang detalya sa report ni Paula Saraza. I've been begging for my own money. Yeah. And, and it's so frustrating kasi... So my savings... Emotional na dumulog sa Omni News si Elenita Rivera mula Toronto matapos umanong maloko ng isa ring Pilipino. Walang natira sa ipon ang Pilipinong dalawang dekada ng nagtatrabaho sa Canada. Ang utang sa kanya ng suspect, higit 40,000 dolyar. Nakilala raw ni Rivera ang suspect sa isang online marketplace noong siya sana'y naghahanap ng mabibiling aso. Bagamat hindi natuloy ang transaksyong ito, nagkausap silang muli ng alokin siyang sumosyo sa negosyo noong 2023. Investment daw sa mga taong gustong magbumili ng bahay na walang pang-closing. Sabi niya, ano daw, uh, malaki yung maganda yung interest paglalarawan ni Rivera, tumata yung third-party lender ang Pinoy at naghahanap ito ng investor. Popondo o magpapahiram ng pera sa mga nag bumili ng tahanan pero walang sapat na budget. O ako yung client, ikaw yung, yung banko, na ako yung client, pupunta sa banko, hindi mo ako ma kasi wala akong enough funds. Mm -hmm. So papasok siya ngayon ang perang ipinahiram ni Rivera mula sa kanyang Retirement Savings Plan o RRSP. January 2024, winidro ko kayo ng RRSP ko. <laughs> Tapos, binigay ko sa kanya. Since nasa real estate siya, pinalabas niya kasi na magbibili ako ng bahay. So yung na-withdraw ng RRSP, walang tax. Hindi na ako nakatanggap ng pera since 2024. <laughs> sabi ko sa kanya, June of 2024, uh, kung pwede, kunin ko na lang yung kapital ko. Sabi ko, wag mo na lang, kahit walang interes, sabi ko, bigay mo na lang yung kapital Ani Rivera, hindi raw ito ang unang beses na nakapanloko ang Pinoy at nasa apat pa umanong mga biktima ang kumonekta na rin sa kanya at nagsampa na rin ang reklamo sa pulisya. Ang dami nga namin biktima pala na ginamit na yung pera ng mga to. Imagine mo, sabi ko, saan pa ka mukuha ng pagkakapal ng mukha? Kamakailan lamang nang magsampan ng reklamong fraud si Rivera at kinumpirma ng Toronto Police ang investigasyong isinasagawa nila. Pero dahil hindi pa nakakasuhan ang inireklamong individual, hindi ito maaaring pangalanan sa ngayon. Al alam ko, hindi ko na makukuha yung pera ko which is super so frustrating. Pero I just want people to be aware of of this person kasi i think he's still trying to ano, eh, to to go out and victimize tumanggiring magpaunlak ng panayamang ang suspect at sa isang pahayag sa Omni News sinabing tinatrabaho niyang makipagkasundo kay Rivera at humiling na bigyan siya ng palugit hanggang sa katapusan ng buwan para bayaran ang nawalang pera kung di raw niya ito magagawa, Handa siyang harapin ang reklamo ni Rivera. Solar justice. Can be can we can get justice. You know. Mananatiling bukas ang Omni News para marinig ang panig ng suspect. Paula Saraza Omni News Toronto.